Paano ma view ang mga password na nakalimutan mo na? Yung password ng Mobile Legends mo, password ng Facebook, password ng TikTok, password ng Google account mo. So dito ay makikita or ma-view mo lahat ng mga password na nakalimutan mo na. So kung paano gawin, let's start! Una, click settings. Next, scroll down at hanapin mo dito si Google. So, makikita mo si Google sa pinaka baba. Ayan siya. So, i-click mo lang si Google. So, next ay dito tayo sa Manage your Google account. So, dito guys ay swipe mo lang siya at hanapin mo si uh, security. And click mo lang yun si security. So, next ay scroll down ulit. At sa baba, hanapin mo si password uh, manager. Okay? So, ayan siya. So, sa akin ay may nakasave akong twenty-four password. Diba? Ang dami, guys. And, ayan guys, i-click mo lang yan. So, dito na natin makikita yung mga application na nakalimutan natin yung mga uh, password. So, andyan si Facebook, Instagram, si Mobile Legend, and then iba pa, PayPal, at saka yung TikTok, at madami pang iba. So, sample natin ay si Mobile Legend. So, i-click mo lang yung application. So, yan. And, i-confirm mo lang yan, guys. Kundi password yan. So, dito guys, ay i-click mo lang yung mata, makikita mo na yung password. And then, ulit-ulitin mo lang lahat. Okay? So, hanggang dito na lang, and thank you so much for watching. And please don't forget to click the follow button for more tips, and bye-bye.